Update tayo po sa Bagyong Goring with NDRRMC Director Edgar Posadas. Director, magandang araw.
Magandang araw, Aljo, at isang makabuluhang pambansang araw ng mga bayani. Magandang umaga sa inyong lahat.
Opo, good morning. Base sa huling report po ninyo, ilan sa mga lugar na mga baybayin, na babaybayin, no, napupuntahan, tatamaan po ni Bagyong Goring ang nasa red alert status na. Ano po ang dahilan nito at ano pong mga lugar ang mga ito, Director?
Aljo, yung sa ating una, dun sa ating NDRRMOC sa Camp Aguinaldo, no, para paigtingin yung ating pagmamonitor at yung kung kinakailangan yung ating pagresponde, no? Naka-red alert tayo ngayon simula noong 25 ng Agosto.
Opo.
At kasabay din yan yung mga rehiyon ng Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon at Mimaropa ay naka-red alert din, yung mga regional offices natin, naka-blue alert sa CAR, ganun din sa Calabarzon, at nakaantabay din sa Alpha Protocol yung Region 6 at saka Region 9. So, ang ibig lang sabihin nito, Aljo, para nakatutok tayo talaga. Ipinag-utos ito ng ating kalihim, ang ating chair ng NDRRMC, si Secretary Teodoro, at of course, through the leadership din ng ating Executive Director NDRRMC, si Usec Nepomuceno, nagpalabas tayo ng orders to raise our alert levels to those mentioned earlier para mas intensive yung ating pagtutok doon sa pagresponde.
Ilang individual ang apektado ngayon ng bagyo, lalo na sa Ilocos Region at Cagayan Valley, Director?
Meron na tayong 7,919 persons as of reporting time kanina ang apektado, no? At for 2,302 families in 92 barangays. Ito ay matatagpuan also sa regions 1, 2, Calabarzon, Mimaropa, 6, and CAR. Meron tayong, as of reporting time, we have 53 evacuation centers established, no? Catering to 1,948 persons or 538 families doon sa mga rehiyon na nabanggit. Meron din tayong datos, Aljo, doon sa mga na preemptively evacuate natin, 665 na mga individual or 152 families in 6 barangays sa Region 1, Calabarzon, and Mimaropa. Meron na rin tayong naitala na damage to infrastructure, no, 40 million sa Region 2. Pero ito ay posibleng tumaas pa habang ma-receive natin yung mga latest reports. We also had reports on 81 flooded areas Sa ngayon, 58 are still flooded, 10 nagsubside na, and 13 pa yung nagsasubside sa regions 1, 2, Calabarzon, Mimaropa, and 6. We also had 4 landslide, rain-induced landslides in regions 1, 3, and Calabarzon. So yun yung ating initial na report, Aljo.
May mga reported casualties ba ngayon, Director?
Sa ngayon, nagpapasalamat tayo, Aljo, kasi wala pa tayong reported na nasawi, no? And I hope it stays that way sa pag-move forward pa ng pag-monitor natin. Sana wala tayong casualty.
Yung pong danyo sa infrastructure, may mga tulay at kalsada gayon bang hindi madaanan, sir? O nasira?
Meron lang, ano, pero ongoing naman na yung mga repairs, no? We have reports of 13 roads not passable. Of course, tataas pa ito, Aljo, kasi dumadating pa yung mga reports. Ano? This is due to flooding, landslides, and soil erosion in CAR, in Ilocos region, and in Cagayan Valley. We also have 5 bridges affected in regions 1 and 2. Meron din tayong power interruptions, pero 16 out of the 26 na apektadong LGU sa regions 2, Calabarzon and Mimaropa ay na-restore na, no? So, or 62%.
Okay.
At we also have 38 mga suspended trips sa seaports, leaving about the 145 stranded passengers, 13 stranded vessels, all in all.
Ano paghahanda ninyo at sinasabi na PAGASA na palalakasin pa ng habagat na nadala nitong si Bagyong Goring?
Una, yung binanggit ko kanina, Aljo, nakataas yung mga red alert sa ating mga regional offices na posibleng maapektuhan, ano?
Opo.
At posible pang yung mga nasa blue alert or white alert, pwede pang itaas yan anytime para mas matutukan, no? Especially sa western seaboard, dito sa western side of Central Luzon, sa Southern Luzon, sa Western Visayas, at sa Western Mindanao. Kasi dun yung epekto ng habagat na pinaigting din ni Goring.
Ito bang mga lugar na nilubog sa baha? Opo, itong mga tawag dito, inilikas ng mga kababayan natin, talaga bang nasa mga delikadong lugar sila nakatira? Hindi ba sila inilikas permanente doon po sa mga ligtas na lugar, Director?
Ito ay kailangan ding pag-usapan ito, Aljo, no? Ito yung permanent relocation yung sinasabi mo.
Oh.
And ideally, dapat ganon. Pero syempre, sa kalalagayan natin ngayon, it's easier said than done. Ano? Syempre, maraming mga aspeto ang dapat isaalang-alang. Similar dun sa Yolanda Alley before, di ba? It took several years bago ma-implement yung permanent relocation. Pero ideally, dapat ganon, and hindi naman nagpapabaya ang inyong pamahalaan, no? Patuloy na pinag-uusapan yan, even dito sa Region 5, no? Dun sa Dun sa permanent danger zone sa Mayon, pinag-uusapan din yan. And hopefully, pagka kung ano man ang mapagdesisyonan ng ating kinaukulan, then your Office of Civil Defense will be one with them in the implementation para rin sa kaligtasan ng ating mga mamamayan.
Opo, long-term solution po kasi, no, ang kinakailangan dito dahil taon-taon tayong binabagyo. At taon-taon din tayo nagbibilang ng mga nasusugatan. Huwag naman po sana taon-taon tayong nagbibilang ng mga may namamatay, pati na ang ating kalkulasyon, computation natin sa mga danyos perwisyo ng mga kalamidad. Opo. Alright, sa mga apektado natin mga kababayan ng Bagyong Goring, Director, ano po inyong mga paalala na lang?
So, una po, nagpapasalamat tayo sa kanilang pakikiisa. No? Wala na po tayo nakikita ngayon na talagang nagkakahilahan pa tayo during times na ganito. Nagkukusa na po sila, nagpapasalamat tayo. We also thank Aljo, yung the leadership of the local government units, particularly yung mga nandun sa mga apektadong lugar, yung mga LCEs natin. Nakikita ko yung, kasi wala kaming nare-receive. No? Kahapon, nagtanong ako dun sa mga regional directors natin kung meron silang kailangan. At sabi nila, manageable within the regions at saka kaya pa ng mga lokal na pamahalaan. So sa akin, napakagandang balita niyan, ano? At ipatuloy po natin yan and patuloy natin yung pakikiisa, no? Kasi yung mga mamamayan natin, kayo po ay malaki po ang inyong stake. Dapat committed tayo doon sa pagiging ligtas para mailigtas din natin yung ating pamilya at ang ating komunidad. At isa pa, Aljo, no, we'd like to thank our friends from the media sa laki ng tulong ninyo sa atin para maiparating yung mga ganitong impormasyon at yung mga pabatid para din maging mas ligtas yung ating mga komunidad.
Opo. Maraming salamat sa inyong oras, Director Edgar Posadas, sa tagapagsalita ng NDRRMC.